Hello mga Lodi. Ayan, papatubig na naman tayo ng mga tanim nating mga kamatis. Tsaka ito, yung tanim nating patola, pwede na silang harbisin mayang hapon. Maka ulam na. Sobrang init kasi mga Lodi, kaya papatubig tayo ng mga kamatis. Ayan. Napakarami na kasing bunga. Natutuyot na yung mga tanim kong kamatis tsaka sili mga Lodi. Ayan o, daming bunga mga Lodi. Medyo manibalang na yung iba. Ayan. Tapos yan, mga siling Taiwan. Dami niyan mga Lodi. Ito mga patola. Mahaba. Kaso baluktot. Hindi siya pang deal. Pang ulam na lang mga Lodi. Tapos ito nga yung mga talong ko. Lilinis ko ulit. Mga pangalawang trim ko na. Tapos ilagyan ko ulit ng yan, tayo ng pugo, animal manure. Para gumanda. Tapos bukas patubigan natin para masipsip niya yung sustansya ng animal manure na nilalagay natin mga Lodi. Medyo gumanda-ganda siya kasi tinanggalan ko yung mga sa kanyang mga namamatay tsaka mga dahong dilaw. Baka sigurado mag-click pa to. Yun lang mga Lodi, thank you, ingat tayong lahat.